Isang manigong bagong taon sa inyong lahat, mula sa inyong lingkod, sa aming pamilya at sa opisina ng Pangalawang Pangulo. Sa ating pagsalubong sa bagong taon, mapuno nawa ang ating mga tahanan ng liwanag at kapayapaan. Kung may katiwasayan sa loob ng ating mga tahanan, mananatili tayong malakas kahit na anong unos pa ang maaaring yumanig sa ating bayan. Kahit sa pinakamatinding kadiliman, lagi tayong may mahahanap na liwanag. Matuto lamang tayong tumanaw ng may pasasalamat sa ating mga puso. May kumakalat na madilim na pagbabago, hindi lang dito sa ating bayan, kundi sa buong mundo. Pagbabagong dala ng desperasyon at puot ng mga taong napag-iwanan sa pag-unlad. Ang mga taong lugmok sa kahirapan ay humihiyaw sa galit. At bakit naman hindi? Sila naman talaga ang dapat pinakikinggan ng ating pamahalaan at nating lahat. Nitong parating na taon, isapuso natin ang magandang pagbabago sa ating sariling pamumuhay at sa ating pagiging Pilipino. Mahalin natin ang simpleng pamumuhay at simpleng kaligayahan. Palalimin ang pamamaraan ng pagsisilbi sa ating mga minamahal at lawakan ang ating pag-unawa para sa mga nasa laylayan ng lipunan. Dala ng bagong taon ang bagong mga pagkakataon. Patuloy tayong magtiwala. Lagi tayong manalig na sa dulo ng lahat, ang tama at mabuti ang siyang laging mananaig. Muli, isang masaya at masaganang bagong taon sa ating lahat.